<laughs> ang aming DI na maganda yan. Pumanik ng mang ay mangga, ng bayabas, <laughs> manguha, gugulay. kay gugulayan na makatikim naman daw kami. O ha, kala nyo pang sayaw lang yan ha? <laughs> pang panik, din pala ito ng bayabasan. <laughs> ito yung dalawang alalay. O, taga, salo sa baba. O, di ba? Yan, sige madam, damihan mo. <laughs> <laughs> oh. <laughs> Sasalo na lang, hindi pa masalo. Huh! Okay. Marami na. Mm -hmm. Kainin naman ni Madam. Buong Pilipinas na makakain. Talaga naman, mataas din yan ah. No? Probinsya na ka nga, Madam. Sige na. na. Naniniwala na ako. Mm -hmm. Oh. Dice makumaw pa. Alay, kaya pa lulo. Yung mga hilaw-hilaw, ganito, pwede makain. Ah, kung kaya kong abutin. Galing ni Kulay na, oh, wala na sa. Ay, wali. Ay, na. Hindi ko nga na. Ay, na. Hino. Sabihin nila. Ay, Bitaw, madam. Ito, oh, yan, yan, yan. Bitaw. Ito, okay, oh, yan, yan, yan. Ito, may panungkit ko. Ayan. Ayan. Ito, okay, pwede na yan, yan. Ito. Parang mag-grill pa yung kabila. Ako mo na muna. Tika. Bitaw. <laughs> <laughs> nakasalo. Bo, nakasalo na, tinaas pa talaga sa akin. Okay. Ang dami yan, Ang dami na kuha ah. Ang dami, babalatan. Sabagay, tatlo tayo ay ah. apat. Magkasino lang naman yan, balatan. Kay baba na siya. Ay, nasagot itak Ay! Ay, ang dami dito. <laughs> At ito ang kanilang nakuha, guys. Ayan, mm. ang dami, diba? Ayan. Ayan gugulayin yan, gagataan daw at masarap daw yan mamaya. okay na tsura ko dito oh nakababa na ang di ay nawaray hindi ay nawaray hindi di ay nawaray ay nakit ba ay Wah, bit na yung damit. Okay, thank you. <laughs>